Tama sir, mayroon tayong unit na version 3. At kung mapapansin nyo, medyo kalas-kalas na siya. Galing po ito sa ibang shop mga sir, pinull out kasi nga nagkaroon ng problema sa ECU. Ang pagkakakwento sa akin ng may-ari nito, kasi nag-PM muna sa akin bago dinala, nangatngat lang daw ng daga. Yun naging issue nito. Nangatngat ng daga at nagkaroon ng check engine, dinala dun sa shop, tapos winalwal daw. Ayun nga, natuluyan na raw yung kanyang ECU. Yun ang pagkakakwento kasi hindi ko naman din alam kung ano yung naging nangyari dito. Yan ang pagkakasabi niya. At hindi na raw ma-troubleshoot nung pinagpagawa niya. Puro ano na lang daw ang ginawa dito, puro test ng test, check ng check ng wiring. Alam niyo naman siguro si Click mga sir. Once na mali yung pagto-troubleshoot mo dito sa motor na to, asahan mo, may feedback yan doon sa kanyang ECU. Ito, hindi ko naman siya nakikita ng may mga pumutok. Pero ano, hindi nila ma-troubleshoot. Yun ang sabi ng ano. Kaya dinala sa atin para ipasubok sa atin kung kaya ba natin itong paandarin. So, syempre, hindi galing sa atin. Kailangan muna natin mag-base doon sa mga ginawa bago tayo pumunta doon sa hahanapin nating problema. Kaya tatanggalin natin to hanggang doon. Ayan nga oh. Ito nga, dito pa lang oh, may nakita na akong parang yan, binalatan na wire. Diyan sa may parting pump. Kasi nga, hindi daw gumagana yung pump. Kaya siguro winalwal yan. Madali lang din naman ma-troubleshoot yan mga sir kung may problema yung pump. Hindi nyo naman na kailangan balatan yung wire ng pump. Madali lang yan. Gusto nyo malaman kung sira ba yung pump or may problema ba yung kanyang harness. Version 2, 3, version 3 to mga sir. Kaya matik, wala pang ubido yung kanyang wire. Pwera na lang kung napersa, nahatak, ganyan. Yan ang magiging problema. Pero sa ubido ng kanyang wire, malabo pa, gawa kasi ng bago pa lang itong si version 3 o yung motor na tinotroubleshoot natin or ito troubleshoot natin. Kaya buksan muna natin to para makita natin kung ano nangyari. Kasi sinubukan na raw ito ng bagong ECU, hindi rin daw umandar. Check engine pa rin daw. Kaya tingnan natin. Buksan muna natin yung kanyang fairings mga sir. Kung ano yung mga ginawa. Ito, tanggalin natin yung upuan niya mga sir. Pasilip ko lang sa inyo yung mga nginatngat o di kaya nginatngat ng mekaniko. Ito. Ayan, nginatngat ng mekaniko. Ayan, nginatngat ng mekaniko.
Nginatngat din ng mekaniko. <laughs> Alam ko, side stand lang siguro yung naging problema nito eh. Kaso nauwi na yata sa pag-trouble code ng mga gano'n. Kasi hindi ko naman din ano, sinisiraan yung mga unang gumawa. Kumbaga, ito kasi mayroong mga talagang, talagang proper na pag-check kung sa wiring talaga ang problema. Disconnect mo lang yung ibabaw ng ECU. Disconnect mo lang yon. Yan, kapag na-disconnect mo na yon, kahit anong gawin mong pagtitis dito, kahit na tusok-tusukin mo, walang ECU yung masisira. Kasi alam niyo naman ang ECU mga sir, napakamahal. Kaya nga kami, pagka kami yung nagto-troubleshoot talaga mga sir, ilag kami or ingat kami sa pagdating sa mga ganyan kasi ayaw din namin mag-abuno. Imbis na kumita ka, lugi pa, triple kill pa, no? O four kill pa. O, kaya kung sakaling ano, natatagalan sa pagwa-wiring, intindihin nyo na lang kasi hindi naman po talaga basta-basta magwa-wiring. Tulad nito, ayan. Galing sa ibang shop, eh, hindi na kinaya. Kaya itatry din natin kung kaya din natin. Eto na, tanggalan na natin yung kanyang mga clearings. Chinek na natin lahat. Ayan. Check natin. Tapos, isalpak din natin yung kanyang ECU dito. Ito yung ano lagi kong sinasabi kapag once na bago pa yung unit, ayan, ganyan pakakinis. Dino-double check lang natin kasi nga hindi tayo nauna. Kaya napaka-importante dino-double check natin. Pati ito nga pinapakailan pa nila na dapat hindi na ito dapat ginagalaw.
Dito wala din.
Wala dyan. Ito. Ayan, binalatan. Nangat-ngat lang ang daga ito mga sir. Kaso hindi natin alam kung ano yung nangyari. Okay, try mo muna ibalik yan. Yung ECU dyan, tapos isaksak mo lahat muna. Testingin natin. Tapos i-diagnose mo. Ito mga sir, sinalpak natin yung kanyang ECU. Itatry natin siyang i-on. Kaso hindi tumutunog yung fuel pump. At may check engine. Yan, hindi tumutunog. Kasi ito na yung mga senyales mga sir kapag ka nagtetest light tayo ng ganyan, ganyan. Tapos doon na nagkakaroon ng problema yung ECU. Tapos ang gagawin natin, idadiagnose muna natin, try natin kung maka-access tayo sa ECU. Kasi minsan mga sir, kapag once na ginamitan natin ng diagnostic tools at hindi tayo naka-access, ibig sabihin, sira na ECU. Kapag naka-access naman tayo, makikita naman natin doon kung ano yung error code. Kaya try muna natin para ma-check natin kung ano yung dahilan niyan kung bakit lumabas. Kasi wala. Ayan o.
Walang kuryente. Ayaw mag-start. Puro redondo na lang, redondo. Eto na, diagnose natin. Sige, ulitin mo, ulitin mo ulit. Diagnose natin. Ayan, naka-access naman tayo. Ayan, ipakita ko sa inyo. Ayan, injector yung kanyang tinutukoy. Ayan ah. Error 12. Injector. Kaya ang gagawin natin para masigurado natin na injector lang yung kanyang problema. Kasi yun naman din nakita natin dun sa diagnostic tools. Gagawin natin, palitan natin yung injector. Hiram tayo para makita natin kung injector ba yung problema or ECU ang problema. Yan. Hiramin mo muna yung kay ano, ayun ah, sa kay ano, kay sir. Para makita natin. Kasi meron tayong ginagawa dyan, no, na kapitbahay natin. Hiramin natin. Testing natin dyan.
Nainis na. Nainis.
Nailis na. Sige nga, i-post na natin. Ayan, nailis natin. Nawala na yung check engine. Ayan, lumabas yung check engine.
Balik ulit.
Bumalik ko, ayan, i-try mo. Injector. Try mong hiramin yung sa kapitbahay natin. Para ano.
Dugtong ko nga muna.
Be, ikaw pa magano may injector to ta. Tabay sa tamagano. Testing tamagano dyan. Testing natin para sigurado kung ECU ba yung papalitan natin or injector. Diyan tayo magkakaalaman. Tanggalin natin yung injector. Testingin natin. Kaya siguro, pinag-test, test, test. Oh, i-testing mo kung sigurado yan. Nira muna natin mga sira. Para sigurado, doon sa pisang bibilin. Ayan. Kasi hindi naman ito pwedeng magkapalit dahil hindi na umaandar itong motor. Ayan, testing natin. Isa rin yan. Pag nasira yung injector, isa rin yan. Check engine. Ayan natin. Tapos, hindi rin gagana yung kanyang fuel pump. Ito yung injector niya. Hinira muna natin doon sa kabila para lang may testing natin saglit kung talagang tutunog na yung fuel pump or mag-start na tong motor. Okay, yan na. Ayan na. Diyan na tayo magkakaalaman. Hinira muna natin. Kuha natin. Tumunog.
Wala. Tapos post natin. Wala. Ibig sabihin, may problema na yung kanyang ECU. Kasi kahit dito sa pinakataas niya, ayan, mayroon ding walwal or kagat ng mekaniko. Ito. Kaya nadali na. Sige, tanggalin mo na yan at ibalik na natin doon sa pinaghiraman natin. Kaya huwag po kayo basta-basta magtatap na magtatap kung ang purpose nyo mga sir ay iayos or i-check yung kanyang wire. Ugaliin nyo tanggal to. Tanggalin nyo na to. Saka yun dyan. Disable nyo yung ECU para hindi na maapektuhan kasi napaka-sensitive nito mga sir. Ang liliit ng kanyan, mga pisa niyan sa loob. Saglit lang masira. Yan. Chinek na rin natin yung kanyang fuse. Talagang ayaw pa rin. I-try mo ulit na ano, na i-test light tong ano niya, itong wire. Tsaka ito. Test light mo, papunta dito yan. Yan. I-test light mo lang. I-disable mo yung kwan, ECU. Test light natin yung muna mga sir. Kapag ka ganun pa rin yan, ayan na. Bili na tayo ng bago. Sira na to. Yan. Kung makikita nyo naman, iniisa-isa natin. Chinek naman natin lahat-lahat na. Pero same pa rin. Ayan, ilalas natin dito. Basta kapag dito may problema, injector, asahan nyo po, hindi po gagana yung pump. Okay na ito mga sir, lahat ng wiring, chinek na natin, tinislight natin, dinisable natin yung kanyang ECU para hindi masira kung sakaling may problema lang sa wiring. At na-check naman natin lahat ng kanyang wire, tinislight natin hanggang dun sa battery harness, chinek din natin. At goods naman, walang problema. Kaya ibig sabihin, nasira yung kanyang ECU. Kaya iwasan nyo yung pag-check or pagbalat-balat sa wire kung naka-install yung ating ECU dahil masisira po yan mga sir. Lalo kung mali yung ating pag-troubleshoot. Kaya ito, ibabalik na natin yung kanyang wire or binabalutan na natin. Babalik natin yung clearance dito sa may part dito. Iuhuli na lang natin dito. Kasi magpapabili muna ako ng ECU. Paghahanapin pa natin si sir or ako, hahanap din kami kung saan mayroon. Yan ang ECU. Kaya iwasan niyo yan, pag-test or pagtusok-tusok ng wire kung naka-install yung battery or yung ECU dahil may sira yan mga sir. Yan alam kung makakabili ka agad to or order pa.
Okay, babalik muna natin to. After natin may balik to, ilalabas muna natin kasi meron din tayo siyang ito troubleshoot na click 160 naman na check engine. Tapos ayaw nang mag-start.
Pahinga, di ba? Yun lang yun eh.
Ito na mga sir, sasalpakin natin yung bago nating ECU. Dahil nakabili na tayo, medyo mahirap talaga maghanap ng ECU ng version 3. At ito yung error code number ng ECU ng version 3 kasi magkaiba yan sa version 2. At syempre, yan, sasalpak na ni Kapulong. Basta pagka magsasalpak rin ng ECU mga sir, lagi nyong i-double check yung wiring muna. Yan yung pinakaunang-una na gagawin natin kapag ka once na magsasalpak tayo ng bagong ECU. Ayan, fresh na fresh. Ayan, sasalpak na natin
Kaya pwede ko picturean yung code, yung bago.
para mapaandar na natin at makauwi na rin to.
Ito lang, pipicturean ko lang. Ay, ito pala. Sige, sige.
Basta pagkaalangan kayo magsalpak nito mga sir, mayroon pa tayong mga pamamaraan para maiwasan yung masira yung ECU ninyo. Tulad ng babaan ninyo yung 25 ampere, gawin yung 2 ampere, 3 ampere, ganyan. Tapos on natin. Ayun, no? Tumunog na yung fuel pump. Ibig sabihin, kapag tumunog na yung fuel pump, under na yan. Ayan, no? Nawala na yung check engine. Ayan, under na. Goods na goods na. After natin paandarin, ayan, check din natin. Kailangan din natin i-diagnose. Pero kahit na hindi mo na i-diagnose to dahil bago naman yung ECU, okay lang yan. Okay na. Kasi wala namang error code yan. Kapag bago yung ECU, ayan, walang error code po yan. Kahit na hindi nyo na i-reset yan. I-double check pa rin natin para sigurado na mag-match yung injector to new ECU. Kaya napaka-importante pa rin gumagamit tayo ng diagnostic tools para hindi na tayo maghuhula-hula. Ayan. Under na. Kaya kung sakaling ganito yung naging problema ng motor ninyo or nangat-ngat ng daga yung motor ninyo, napaka-importanteng check muna. Ayan, okay na. Dito na nagtatapos yung video natin mga sir.